Tirik ang araw sa kalyeng puno ng usok at alikabok at parang kawali ang aspalto sa init ng tanghali. Nagkakandarasang sumisigaw ang mga tinderang may payong na makukulay at sa gilid ay kumakanta ang tambutsyo ng mga tricycle na parang kwerdas na laging nasa maling tono. Sa gitna ng lahat, huminto ang isang makinang berdeng jeepney. Kumikintab ang kromong gilid. May nakasabit pang rosaryo sa rear view at papel na may nakasulat na "Senior Free Ride." Sa unahan nito, nakatayo ang lalaking naka-beige na polo at maong. Ang mga kamay ay nakataas na parang naghahain ng kapayapaan. Maaliwalas ang muka, ngunit matatag ang tingin, parang marunong magbasa ng bagyo. Siya si Ramon, at sa loob ng jeep, nakasilip ang tatlong pasahero. Isang estudyanteng pawisan, isang ale na may dalang bayong at isang dalagitang nakipag-ugnayan sa ina sa pamamagitan ng kumakalog na tawag. Sa harap ni Ramon, halos dumikit ang pulis na may sombrerong asul, matigas ang panga at matulis ang dalirong nakatutok. "Ikaw," sigaw niya, mas malakas pa sa busina. "Bakit ka humarang dito? Bawal magbaba sa kanto. License at ORCR, bilisan mo!" Nag-ulos ang mga tao, parang dila ng syudad na sabay-sabay naglabasan. May binatilong nagbitaw ng, "Ayan na naman." May matandang naalimpungatan sa bangketa, may driver na naipit sa pila at umantungal ng busina na parang reklamo ng madaling araw. Sa likod ng pulis, may dalawa pang nakauniporme, nagkukunwaring abala sa logbook. Si Ramon, hindi umiwas sa singasing ng boses. "Sir," mahinahon niyang wika. "May buntis po sa loob." "Huwag kang madrama," putol ng pulis. Sinukatan ang jeep. "Bawat isa rito may dahilan, pero sa kalsada, batas." "Kaya nga po," sagot ni Ramon, bahagyang ngumiti. "Batas din ang mang-agapay sa buntis. Huminto ako dahil sumigaw siya ng hilo. Ditong pinakamalapit na anino." Nilingon niya ang loob, kumaway ang dalagitang kalong ang tiyan, maputla, nanginginig. "Konti na lang, Nay, may tubig sa tindahan." "Hindi ako ospital," bulyaw ng pulis. Si SPO2 Miranda, kilala sa lugar na mabilis umasta at mas mabilis manghusga. "Kung awa ang hanap mo, sa simbahan ka pumunta. Dito, compliance." Nagsalimbayan ng bulungan. "Grabe, ay naku, buti ang driver kalmado." Si Ramon, hindi umiwas sa singasing ng boses. "Sir, papayag akong matikitan kung dapat, pero pakiuna muna natin ang pasahero." Hindi humina ang tono ni Miranda. "Huwag mong idaan sa emosyon. Jeep mo ba yan o kolorum? Nasaan ang lisensya mo? Ang pangalan mo?" Dahan-dahang inilabas ni Ramon ang pitakang lumang balat. Inabot ang lisensya, rehistro at isang papel na mukhang press release na may pirma at selyo.
Umirap si Miranda, mabilis na sinipat at mas mabilis na ibinalik. "Hindi ko kailangan ng papel na yan. At saka, bakit ka nakapolo? Saan ang uniforme ng driver? Mukha kang kliyente na nagpapauso." Bumukas ang pinto ng jeep at nagsalita ang Alice sa bayong. "Sir, totoo po." Sumigaw ang buntis. "Bumaba kami rito. Huwag niyo namang pagalitan yung driver." "Manahimik kayo," sigaw ng isa pang pulis. Itinaas ang logbook na parang kalasag. "Huwag kayong makisali kung ayaw niyong madamay." Sa dulo ng kalsada, may maliit na gulo. Nagkadikitan ng dalawang motor. Nariyan sana ang dahilan upang kumalat ang atensyon, pero mas maingay ang isenok ito. Pulis at driver, bulyaw at paliwanag, araw at pawis. Sa gitna ng pagdidilim ng pasensya, may dumating na van na itim. Walang wangwang pero may bigat ang pagpreno. Bumaba ang dalawang tao, isang babaeng nakabarong na may lanyard at isang lalaking naka-long sleeves na may dalang folder. Hindi sila nagsisigawan, hindi rin nagpakilala agad. "Magandang tanghali," wika ng babae. Tingin kay Ramon, tingin sa buntis, tingin sa pulis. "May medical na kailangan?" "Gusto kong mag-labor ng ticket," sininghal ng pulis, parang paninda na kailangan ng maubos. "Obstruction, illegal loading, at awa," putol ng babae, hindi marahas pero malinis. "Baka may paraan na hindi kailangan ng may sumigaw." Pause muna tayo sandali. I-comment kung saan ka nanonood para makita natin kung hanggang saan umabot ang video na ito. Paki-like this video, subscribe at i-click ang notification bell. Sige, balik na tayo sa kwento.
"Ma'am," balik ni Miranda, "huwag po kayong makialam kung hindi kayo kasama siya," sabad ng lalaking naka-long sleeves, at sa sandaling iyon ay nagtagpo ang tingin nila ni Ramon. Parang magkaibigang sa wakas ay nagkita muli sa gitna ng palengke. "Ramon," tawag niya, "okay ka lang?" Tumango si Ramon. "Ma'am," sabay lingon sa babae, "pakiasikaso si Miss, saka ko ipapaliwanag yan." Parang kumislap ang araw sa mga windshield, may ilan ang kumalma. "Hoy," singhal ni Miranda, "magpapaliwanag ka sa presinto." "Pwede rin dito," tugon ni Ramon, pantay ang boses. "Mas marami kang saksi, mas konti ang galit." Pinisil niya ang pitaka at inangat ang dagdag na card sa loob. Hindi ID ng head ng barangay, hindi press pass, kundi kopya ng oath of office na malinis at mukhang bagong print. "SPO2," mabagal na sambit ng lalaking naka-long sleeves. "Pakibasa yan, lakasan mo." Napasimangot si Miranda pero kinuha ang papel, binaligtad, binasa ang pamagat at natigilan ang dila. Oath of Office, House of Representatives, Ramon S. Valderrama, duly elected. Kumalansing ang ingay ng kalsada sa kabog ng ilang dibdib "Ano to?" halos paos ng tanong ni Miranda. "Poster? Gimmick?" "Hindi," sabi ng babaeng nakabarong, nakangiting hindi mayabang. "Congressman ng distrito ninyo. At ngayong araw, nag-iikot sa ruta ng jeepney drivers dahil may konsultasyon sa hapon tungkol sa rerouting at loading zones. Nakiusap siyang siya ang magmaneho para marinig ang reklamo habang nararanasan mismo ang hirap ng kalsada." Natuyok bigla ang bibig ng iilan. May tumawa ng kakaiba, hindi pangungutya, kundi kabiglang walang mahanap na salita. "Congressman?" bulong ng estudyante. Napatingin kay Ramona, kasimpayak lang din ng kanilang mga tatay tuwing Linggo. "Bakit naka-jeep?" "Kasi," sagot ni Ramon, hindi para ipagyabang, kundi para sagutin ang tanong ng lahat. "Hindi mo malulutas ang trapiko sa opisina at hindi mo mararamdaman ang sigaw ng loading zone kung hindi ka nahihilo rito." Napalunok si Miranda. "Sir, hindi ko po alam. Pasensya na kung." "Hindi mo kailangang malaman," putol ni Ramon, banayad, "para igalang ang pasahero." Tumingin siya sa buntis na ngayon ay umiinom ng tubig, inaantok pero humihinga ng pantay. "Pero salamat, nakinig ka." "Hindi pa po ako nakikinig," amin ni Miranda, tapat na hiya ang tono. "Sige," wika ni Ramon, bumaling sa crowd. "Makikinig tayong lahat. 5 minuto." Umurong ang jeep sa aniw, pinaupo sa bangketa ang buntis kasama ng ale at ng babaeng nakabarong. Si Ramon ay humarap sa pulis at sa mga taong nag-ipon. "SPO2 Miranda," sabi niya, "ito ang ruta ninyong laging kumakain ng oras. Jeep, vendor, tricycle, police stop. Tatlong tanong. Una, sapat ba ang signage kung saan pwedeng magsakay at magbaba? Pangalawa, alam ba ng commuters at driver ang eksaktong linya ng pagbabawal? Pangatlo, may alternatibo ba kapag may emergency na tulad nito?" Tihikim si Miranda, marahang hakbang. "Sir, sa totoo lang, kulang ang signage. Puro faded. Yung memo naglalabas pero walang mapa. Kapag may buntis, may senior, nagdedesisyon kami batay sa awa, hindi sa papel." "Awa ay simula, hindi sistema," sagot ni Ramon. Saka sumulyap sa daloy ng sasakyan, ipinirmi ang tingin sa mga poste. "Hepe," tawag niya sa radyo ng kasama. Mula sa dulo ng pila, may sumagot. "Sir, traffic head, copy." Sa loob ng 2 minuto, dumating ang traffic head na may dalang tubo ng kartolina, marker at isang lumang mapa ng barangay. Sa gilid ng jeep, inilatag nila ito sa hood. "Ito ang proposal ng drivers na natanggap ko kanina. Dalawa lang ang loading zone sa loob ng 2 kilometro. Ang problema, parehong wala sa tapat ng butika at health center. Kaya dito humihinto ang jeep kung saan may tao." Tinignan niya si Miranda. "Bakit hindi natin ilipat ang loading zone imbis na salubungin ng sigaw ang pangangailangan?" Nagtaas ng kamay ang estudyante. "Sir, pwede bang may oras din? Kasi tuwing dismissal, dun talaga kami bumababa."
Isusulat, tugon ni Ramon. Miranda, ikaw. Sir, kung ililipat po natin ng zone sa may aniw ng puno, pwede naming bantayan. Pero kailangan naming klaro, merong one-minute rule bago ticket. Pakinggan muna ang paliwanag ng driver. Yun din ang gusto ko. One-minute listen policy. At may medical exemption. Kapag may buntis, senior, may kapansanan o alinganin ng lagay, pwedeng huminto. Pero may logbook at photo para may resibong respeto. Paano yung pasaway? Tanong ng Alice sa bayong. Yung ayaw sumunod, naninigaw. May ticket pa rin, sagot ni Ramon, pero walang mura. At walang panghuhuli na pangharang ng kabuhayan. Tumango si Miranda, baka unang beses na tumango sa harap ng crowd nang hindi dahil sa utos. Sir, ako na ang magtuturo sa shift ko ng one-minute rule. Zero profanity. May humiyaw sa likod. Ayos! May pumalakpak. May nag-video, pero ngayon, ang kuha ay mapa at marker, hindi sigawan.
Hindi natapos sa mapa ang usapan. Kinuha ni Ramon ang phone. Tumawag. Engineering office? Si Monto. Oo, pwedeng pakimark ang dalawang poste para sa bagong signage. Paki-prepare ng tatlong loading, unloading only, medical exemption. Ako na sa budget ng temporary signs. Mamaya ilalabas natin yan sa public hearing. Ibinalik niya ang phone sa bulsa at humarap muli kay Miranda. Tikitan mo pa rin ako kung kailangan, sabi niya, nakangiti na. May hinto talaga akong ginawa sa gitna. Umiling si Miranda. Sir, under medical exemption po yun. Pero lalagyan ko ng entry sa log na nakinig ang pulis bago nagdesisyon. At ilalagay ko rin na may buntis. Salamat, tugon ni Ramon. Pero may hihingin ako sa'yo. Ano po yon? Ikaw ang magde-demo mamaya sa hearing kung paano magsalita ang pulis nang hindi humihiyaw. Nakapagkamot si Miranda, natawa ang crowd. Sir, kahit kinakabahan ako, gagawin ko. Ganyan, sagot ni Ramon. Takot, pero tuloy. Tumayo siya sa tabi ng jeep, sumilip sa loob. Nay, kumusta? Nasa ayos na, sagot ng buntis. Mas may kulay ang pisngi. Salamat, iho. Hindi ako ang salamat, sagot ni Ramon. Itinuro ang mga tao. Sila. Nakinig sila. Bago tuluyang umandar ang jeep, may lumapit na matandang lalaki, may dalang lumang ID na nakasukbit sa pisi. Congressman, sabi niya, ako yung nag-text sa inyo tungkol sa driver na pinagmumura kahapon. Oo, tay, tugon ni Ramon. Kilala ko na ang pangyayari. Tumitig siya kay Miranda, hindi nanunumbat. Wala nang mura ha? Wala na sir, mabilis na sagot ng pulis. Yung daliri ko, gagamitin ko sa direksyon. Natawa ang ilan. May humiyaw na, tama!
Umandar ang jeep. Isinakay nila si nanay papuntang health center, may kasunod na mobile na hindi nagwawangwang. Sa kanto, dumaan ang isang grupo ng mga babaeng may dalang paypay. Umupo sa lilim at nagkwentuhan. Yung driver pala, si Congressman. Kaya pala kalmado. Hindi, kahit sinong driver dapat ganun din ang trato. Oo nga, no? Sa kabilang banda, may dalawang binatilyong nag-aaway kung sino ang tama sa geometry. Nawalay sila sa sigawan at napunta sa pagtawa. Pagsapit ng hapon, sa covered court na amoy bagong pinturang sahig, nagsimula ang public hearing. Nasa unahan ang simpleng tarpaulin, Rerouting and Respect, Community Transport Dialogue. Umupo sa gitna si Ramon. Walang barong, walang naka-duty na bodyguard sa tabi. Nasa gilid sila, nakikinig. Sa kaliwa, nakaupo ang mga driver at operator. Sa kanan, mga market vendor at commuters. Sa unahan, nakatayo si Miranda, kabado, ngunit handang manguna. "Magandang hapon," panimula niya, at nagulat siya sa sariling boses. Hindi malakas, hindi malutong. Maayos, maririnig ng huling bangko. "Bago ang lahat, aamin ako. Kaninang umaga, may maling tono ang approach ko. Humingi ako ng tawad, at ngayon, gusto kong i-demo kung paano natin babaguhin yon." Itinaas niya ang marker at tinuro ang mapa. "One minute listen policy," wika niya. "Pag pinara ang jeep o kahit sinong sasakyan, may 60 segundos ang driver na magsalita. Kapag clear, sasabihin ng pulis, 'Salamat at ingat.' Kapag may violation, ticket na walang mura. At kung may medical exemption, buntis, senior, PWD, may log at larawan. Walang panghihiya." Palakpak! At may dagdag si Congressman, giit ng host. "Temporary loading zone sa tapat ng health center at butika. May signage bago marating, hindi sa mismong harap. May road safety lines at may volunteers mula sa Drivers Association para maggabay sa rush hour." Tumayo ang ale sa bayong, ngayon ay mas maayos ang buhok. "Congressman," sabi niya, "salamat." "Salamat din po," sagot ni Ramon. "Kung may driver na sumobra, tawagan niyo ako. Kung may pulis na sumigaw, tawagan niyo rin ako." Napahawak sa ulo si Miranda, parang sinasabing sana wag, ngunit ngumiti rin. "Tawagan niyo rin ako para mas mauna pa ang paghingi ko ng tawad bago makarating sa kanya." Natapos ang hearing sa isang pangakong may pirma, City Ordinance draft para sa listening lane at medical exemption, budget request para sa bagong signage, at training schedule para sa pulis at mga enforcer, kasama ang drivers' representatives. Walang lechon, walang banda, walang streamer na nakabalablak sa katauhan ng sinuman. Tanging ang mga pirma, ang mga oras, at ang mga mata na medyo mas tahimik kaysa kanina.
Kinabukasan, sa parehong kalsada kung saan sumigaw ang init at boses, may bagong yapak ang araw. Nasa poste ang bagong signage. Loading, unloading, medical exemption, 8 a.m. to 10 a.m., 4 p.m. to 7 p.m. Listen 1 minute. Si Miranda, naka-duty, kasama ang dalawang baguhan. "Boss, pwede na ba to?" "Oo, pero tandaan, direksyon ng daliri, hindi pagkondena." May jeep na huminto, nagbaba ng lola na kumikindat pa sa sikat ng araw. "Salamat, iho," sabi nito sa pulis. "Ingat, Nay, salamat din," sagot ni Miranda. Sa likod may batang nagtanong sa ina. "Ma, bakit tahimik na yung pulis?" Sagot ng ina, "Kasi marunong na siyang makinig." Samantala si Ramon ay muling sumakay sa berdeng jeep, hindi na para magmaneho, kundi para makinig. Katabi niya ang operator na nagkukwentuhan tungkol sa pyesa, ang pasahero na may ideya kung paano ayusin ang pila, at ang estudyante na nagtatanong kung bakit walang shade sa terminal. Tinitiklop niya sa isip ang mga sagot. Binubuo ang pahayag para sa susunod na session sa Kongreso. Sa gitna ng alikabok, nasilayan niya si Miranda na nagtatala sa logbook, nakangiti sa isang bata. Mahigpit ang kapit sa pagbabago. At kung sakaling magtanong kung bakit kailangang magpakadrama ang isang congressman sa kalsada, may sagot ang lungsod sa pamamagitan ng maliliit na bagay. Signage na malinaw, pulis na mahinahon, driver na marunong huminto para sa buntis, at pasaherong marunong magpasalamat. Hindi na kailangan ipamukha kung sino ang may titulo dahil sa araw na iyon, ang pinakamalaking titulo ay hindi congressman o SPO2, kundi tao. Tao na marunong magtanong bago humusga, marunong sumalo bago sumigaw, at marunong aminin kapag sumobra. Sa dulo ng kalsada, habang binubunasan ng hangin ang mukha ng syudad, tumunog muli ang busina. Hindi na parang reklamo, kundi parang kumpas. Bumaba ang buntis mula sa jeep. Kumaway. "Nay!" sigaw ng Alice sa bayong. "Dito lang, may upuan sa lilim." At sa tapat ng bagong karatula, huminto ang jeep ng eksakto. Isang pulgadang layo sa dati. Isang taong layo sa sigaw. Ang pulis ay nagsabi ng, "Ingat." Ang driver ay sumagot ng, "Salamat." At ang lungsod, sa wakas, ay natutong gumalaw parang isang makina na hindi kailangang paluin para umandar, kundi kailangan lang pakinggan para hindi magliyab.
At dito nagtatapos ang ating kwento. May nakuha ka bang aral? Share mo sa comments. Kung nag-enjoy ka, paki-like, subscribe, at i-ring ang notification bell. Kayo ang lakas at inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas!